Mapait na karanasan para sa ilan nating kababayan ng trahedya sa Pinoy Festival sa Vancouver, Canada. Nananawagan naman ng bayanihan ang Filipino community roon. Nasa frontline balitang yan si Camille Samonte.
Masayang nagpa-party ang mga Pinoy gaya ni Ramon at ng kanyang mga kaibigan sa ginanap na Lapu-Lapu Block Day Party sa Vancouver, Canada. Marami ang tao dahil ito raw ang unang event ng mga Pinoy ngayong summer doon. Bukod sa mga Pilipino, may iba pang lahi na nakisaya sa party. Pero ang masayang pagdiriwang, nauwi sa trahedya nang mang-araro ang isang S U V sa gitna ng party. Hindi bababa sa labing isa ang nasawi. Marami ang sugatan. Kwento ni Ramon, kakatapos pa lang ng concert at bibili sana sila ng pagkain sa food cart nang makarinig sila ng tila malakas na pagsabog.
Talaga. Napatakbo kami. Hindi, basta tumatakbo lang kami hindi namin alam.
Sakto naman na malapit lang din sa lugar ang pinagtatrabuhuang coffee shop ni Ramon, kaya doon sila nagtago.
Akala nga namin terrorist attack talaga, nag napatakbo kami. Hindi, basta tumatakbo lang kami hindi namin alam ano nangyayari. Tapos yun na, hanggang nakita na namin.
Dahil sa nangyari, natrauma si Ramon at kanyang mga kasama. Kung hindi raw sila umalis agad doon, malamang kasama rin sila sa inararo ng S U V.
Nakaka-trauma talaga na after ng sobrang sayang-saya mo, tas gano'n mararanasan. You cannot imagine na parang may mga may mga kababayan ako na nandun na, which nagsasaya lang.
Kwento naman ng residente ng Vancouver na si Elizabeth Potskin, hindi raw nila malilimutan ang nakitang trahedya sa party.
It was a really, really loud noise. We, um, and then we heard screams following, and I had seen a lifeless body on the ground, very mangled. It was very hard. It, it was also very shocking to see. I definitely feel like it's, it's etched in my brain forever.
Nabisita na ng Philippine Consulate General ng Vancouver ang ilang Pilipinong biktima.
We are in touch with all the Filipino organizations uh, to tell us, to notify us if they know of any Filipino or friend na nangailangan ng tulong o naging biktima. At uh, we are in touch din ho sa mga hospital. Kung sakaling may mga Pilipino, kontakin ho ang Philippine Consulate pag kailangan ho nila ng tulong.
Nagluluksa rin ang Filipino community at organizer ng Lapu-Lapu Party dahil sa nangyari. Hinikayat nila ang mga kababayan na suportahan ang isa't isa. Huwag daw magdalawang isip na humingi ng tulong kung kailangan. Nagbabalita mula sa Frontline, Camille Samonte, News five.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.